Naglabas ang kagawaran ng ugnayang panlabas ng Ukraine ng mahigpit na babala sa Belarus nitong nakaraang araw na huwag lumapit sa hangganan at huwag magpakita ng anumang provokasyon laban sa mga sundalong Ukrainian habang isinasagawa ang pinagsamang ehersisyong militar kasama ang Russian Federation na tinatawag na Zapad 2025. Ito ay opisyal na pahayag na mas mabuting huwag nang lumapit ang mga sundalong Belarusian sa hangganan ng Ukraine. Iwinawaksi ni Lukashenko ang issue at sinabing puro kalokohan lang iyon. Wala kaming balak umatake kanino man. Lahat tayo ay natatandaan ang mga ehersisyo noong 2021 na nauwi noong 2022 sa malawakang pananakop ng Russia sa Ukraine mula Belarus. Maraming nakatagong panganib dito, kaya tatalakayin natin kung bakit ito mas mahalaga kaysa akala ng iba at saan ang pulang linya. Mahalaga na malinaw na sinabi ng kagawaran ng ugnayang panlabas ng Ukraine. Mga Belarus, huwag kayong lalapit sa aming hangganan. Ako si Alexei Pechiy, ngayon ay Agosto 23. Bago tayo magsimula, hinihiling ko sa inyo na mag-subscribe sa channel na ito, mag-like, mag-iwan ng kahit anong komento, at siguraduhin mag-subscribe din sa aking Telegram channel na Pechiy News. Nasa description ng video ang link nito. Ito ang opisyal na babala ng Kyiv. Binabalaan namin ang Minsk laban sa padalos-dalos na provokasyon. Pinapayuhan naming iwasan ang paglapit sa hangganan at huwag iproboka ang mga puwersa ng depensa ng Ukraine. Sipi ito mula sa pahayag ng kagawaran ng ugnayang panlabas ngayong araw. Pinaalalahanan na noong 2021-2022 ginamit ng Rusya ang pagsasanay bilang dahilan sa pagpapalakas ng tropa bago ang malawakang pag-atake. Kagiliw-giliw na maraming kanluraning media, kabilang ang Reuters, ay agad na kinuha ang balitang ito at inilagay sa headline na nagbabala ang Ukraine sa Belarus tungkol sa posibleng mga provokasyon sa panahon ng pagsasanay na Zapad 2025. At pagkatapos, nagdagdag pa ang ahensya ng detalye. Gaganapin ang mga maniobra sa Setyembre. Naniniwala ang Kyiv na ang kooperasyon ng Moscow at Minsk ay banta hindi lang sa Ukraine, kundi pati na rin sa mga kalapit na bansa ng NATO. Ayon kay Lukashenko, kalokohan lang lahat ito. Ang mga rehiyonal na media na tradisyonal na sumusubaybay sa issue ng Belarus ay nagbabanggit ng parehong formula mula sa Ministry of Foreign Affairs ng Ukraine. Huwag lumapit sa hangganan at huwag magpakita ng anumang provokasyon. Mahalaga ito. Ibig sabihin nito na ang mga patakaran ng de-escalation ay sinasabi na ng Kyiv ng maaga at hayagan. Interesante dahil ayon sa Lithuanian intelligence, wala pa silang nakikitang malaking pagdami ng puwersa ng Russia para sa Zapad 2025, ngunit kinokondena pa rin ng Kyiv ang mga pagsasanay at inuulit ang babala sa Minsk. Ang mahalagang salita ay, sa ngayon, wala pa. Mula Zapad 2021, masama ang alaala ng lahat, malinaw nilang natatandaan na noon din parang walang nangyayari. Pagkatapos, alam na nating lahat kung ano ang nangyari. Ngayon, ano ang ibig sabihin nito sa praktika? Una, ang Zapad 2025 Ay hindi lang basta parada o demonstrasyon ng mga tropa. Noong 2021 ginamit ang maniobra para paglipat ng tropa. Noong 2022 para sa pag-atake sa Ukraine mula Hilaga. Ipinapahiwatig ng babala ng Ministry of Foreign Affairs Ukraine na huwag lumapit sa hangganan at huwag pagtakpan ang kilos ng mga tropa bilang pagsasanay lang. Direktang pag-iwas ito sa tinatawag ng militar na insidente sa pakikipag-ugnayan. Pangalawa, bakit nabanggit ang NATO sa teksto ng babala mula sa Ministry of Foreign Affairs, Ukraine? Dahil ang West 2025 ay geographical na sumasaklaw sa Suwalki Corridor, Suwalki Corridor ng Poland, Lithuania at Latvia. Kapag ang Belarus at Russia ay nagsasanay ng senaryo na may kasamang nuclear escalation, hindi na ito kwento ng dalawang bansa lang. Isa na itong senyales para sa buong silangang arko ng NATO. Pangatlo, ang pahayag na hindi ninyo pinoprovoke ang sandatahang lakas ng Ukraine. Hindi ninyo alam. Pahayag lang po. Mag-ingay kayo, huwag kayong makialam. Hindi, ito ay isang sadyang inilagay na pahiwatig sa pampublikong larangan. Anumang pagtatangka na kunwari ay aksidenteng mapadpad sa hangganan ay ituturing na sinadyang provokasyon. At pagkatapos, huwag niyong subukang magpalusot. Sa ganitong paraan, agad inaalis ng Kyiv ang fog of war. Kaya hindi na pwedeng idahilan na, pasensya na, naligaw ang mga sundalong Belarusian sa hangganan. Ang pag-uulit ng formula sa iba't ibang plataporma ay paraan para makarating ang mensahe hanggang Minsk at sa mga kaalyado sa NATO. Ikaapat, ano ang sabi ng Minsk dito? Kalokohan daw ang mga takot ayon kay Lukashenko. Sabi niya, hindi dapat mag-alala ang mga Ukrainiano sa pagsasanay na ito dahil walang planong umatake. Pero ang problema, pareho lang din naman. Noong 2021 lahat ay tumanggi hanggang sa huli at sinabi ni Lukashenko na wala silang balak gawin iyon. Dahil sa mapait na karanasan, hindi na sumasali ang Ukraine sa ganitong laro ng paniniwala. Pinaalala ko na isang araw bago ang malawakang pag-atake ng Russia sa Ukraine noong 2022, nakipag-ugnayan ang ministro ng depensa ng Ukraine sa ministro ng depensa ng Belarus. Si Khrenin noon ang ministro. Hindi ko matandaan kung siya pa rin ngayon. At itong si Khrenin ay hayagang nagsabi na walang inihahandang pag-atake mula sa teritoryo ng Belarus papuntang Ukraine. Kinabukasan, naganap ang pag-atake. At kaya ngayon ay nilalagay ang malinaw na mga hangganan. Huwag lumapit sa hangganan, huwag isara ang himpapawid para sa diumano'y mga pagsasanay ng pagpapalipad ng mga misil at iba pa malapit sa ating mga hangganan. At huwag itago ang mga rotasyon. Kapag may nangyari sa mga ito, ituturing namin itong direktang probokasyong militar.
Tungkol naman sa Washington at Europa, direkta, kumbaga, umapela ang kagawaran ng ugnayang panlabas ng Ukraine sa mga kaalyado na mag-ingat. Ito ay tungkol sa pagmamanman gamit ang satellite, aerial reconnaissance, at ang kaugnayan nito sa mga planong security guarantees para sa Ukraine. Anumang gray zone sa Hilaga ay nagpapamahal at nagpapakomplikado sa mga garantiya na ito. Narito ang mahalagang punto. Dapat nakapaloob sa mga garantiya ng seguridad para sa Ukraine ang banta hindi lang mula sa Russia, kundi pati na rin mula sa Belarus. Dahil kung ang banta ay ilalagay lang mula sa Russia, hindi malabong magamit ang tinatawag na Unyong Estado para salakayin ang Ukraine. Sumigaw si Putin, "Pakinggan ninyo, hindi kami umaatake. Ano ang seguridad na garantiya para sa Ukraine? Hindi kami ang umaatake, wala namang nakasulat na ganun doon." Ika-anim, paano ang panganib ng mga insidente? Ganito ang formula ng Ukraine. Huwag magprovoka. Isa rin itong senyales, siguro para sa sarili nilang mga tropa, sa mga tropang Ukrainian, na kontrolin ang putok sa paggamit ng puwersa at huwag magbigay ng dahilan, kahit paano pa man pakinggan iyon. Kasabay nito, may kondisyon para sa panlilinlang. Kung sa ilalim ng ehersisyo ay lilipat ng hangganan o lalapit, magkakaroon ang Kyiv ng moral at legal na karapatang itaas ang labanan. Diretsahang sinabi ng Ukraine na hindi nila balak umatake, handa lang ang sandatahang lakas at hindi sila mag-uumpisa ng gulo. Kapag may napansin kami, agad naming itataas ang antas ng kahandaan. Ito ang bagay na siguro ay kulang noong 2021 para sa lahat. Isang formal at malinaw na nakasaad na pulang linya. Pangpito, bakit mahalaga na ang mga kanluraning media ay nagsusulat ngayon tungkol sa mga nuklear na senaryo? Dahil agad itong nabubunyag, hindi nagtagumpay ang Moscow sa pagpapanggap na ito'y ehersisyo lang. Kapag nababanggit sa mga kwento ang mga kunwaring OTRK at hypersonic na senaryo, mahirap balewalain ito ng mga kapitbahay. Gumagawa ng tama ang Kiev, tinutukoy ang mga bagay sa totoo nilang pangalan at hinihiling sa Minsk na lumayo sa hangganan. Tahasan nilang binanggit ang nuklear na bahagi roon at nagbabala na huwag magbiro. Kaya ang Zapad-2025 ay isang pagsubok sa katapatan ng Minsk at sa disiplina ng Moscow. Yung mga kwento tungkol sa maling paglapit sa kurso, hayaan na lang nilang ilathala iyon sa mga lokal na balita. Doon na lang nila ikwento yan sa mga taga-Russia at iba pa. Ang pampublikong babala ng Ukraine na inuulit ng ilang channel ay hindi isterya. Alam nyo, ito ay pag-iingat. Ito ay malinaw na pag-iingat. Malinaw ang pagpapaliwanag ng kanilang posisyon, hindi lang kina Lukashenko at Putin, kundi lalo na sa ating mga kanluraning kapartner. Para hindi masabi ng kanluraning kapartner na kayo ang nagpasimula niyan, baka hindi na kayo dapat sumagot. Sinabi naming malinaw na alam namin ang mga inihahandang pagsasanay at ang mangyayari doon. Nagbabala kami na huwag kayong lalapit sa aming hangganan. Kung lalapit kayo, tatamaan namin kayo. Tapos na.
Kapag naging tahimik sa hangganan, ibig sabihin, gumana ang lahat. Magkakaroon ng malinaw na tala kung sino, kailan, anong nilabag, at sino ang nagbabala at paano. Kaya dito ko ilalagay ang tuldok-tuldok. Ilagay ang opinyon at konklusyon sa comments, mag-subscribe, pindutin ang kampanilya, at mag-like. Yun lang po. Ingat kayo. Paalam sa lahat.